Hello, shout out oh. Sa mga e-bike driver oh. Shout out, shout out, shout out, shout out. Yan, mga e-bike driver sa may Baclaran. Ah, Baclaran. Dito sa labas ng Baclaran Public Market. Ayun ang mga laki ng bangos oh. Ah, tilap. Danggit oh. Ang laki na ito oh. Dagupan oh. Dagupan. Laki ng dagupan mga kapakners. Ito ba? Yung balo. Magkano ito, danggit? two hundred. Sarap sa paksiw to. Paksiw dito. Ayun oh. Baclaran to na, public market. Ah, si sir oh. Hello sir. Nagba-vlog kasi. Ikot lang ako dito. Teka sir ah. Ah, ikot-ikot lang tayo dito. Ang daming tao ngayon sa loob dito. Oh. Ah. Kalahati.
ninety na lang lahat, boss.
Ah.
ninety lahat.
Tamban. Grabe no. Napakaraming tao ngayon dito. Baclaran. Tilapia. Ayan. Ah, may hito din pala sila. Ayun oh. May hito ngayon no. Ang dami isda ngayon. Murang-mura. Ito, sixty to. <laughs> Ang daming isda ngayon, no. Grabe nakakalat ng isda ngayon. Dami, oh. Tignan mo.
Ilan ka na lang, kalbo. Oh. Si Ricky Kalbo. Si Mark Kalbo.
Dagupan. Ano, ano to? Batangas, no?
Opo. May po. Negra, Batangas.
Dagupan.
Lagaw pa.
<laughs> Hindi, wait lang, wait lang. Sandaan. Tamban. Ang dami ngayon dito. Pati mga ano.
twenty, twenty-five, thirty.
Ang dami isda ni kuya ngayon, no. Ang dami, oh.
Sorry, ang daming tao eh. Mabilis ka man matakbo.
Ah.
Nag-aaway na. May mag-aaway. May nag-aaway pa ron. Marami na. Dito sa dulo ay isda din. Yung mga prutas, so yan, ang dami. Ano? thirty-five, mangga. Ang dami Chinese.
Kuya, magalo-halo ko sa... Ha? Di pa raw napitas.
Mila. Alimango. Laki ng alimango. Ito may isda rin dito.
Ay, Kuya Alimasa, isang daan kalahati. Buhay-buhay pang alimasa.
Limasag. May mga isda rin pala rito, no? Buko. Ang sarap ng buko. Ayan, dito tayo sa dulo. Quirino Avenue na ho ito. Kahit dito, merong nagtitinda ng ano to. Wala, may latag dito.
Wala ka ng mama, wala ka pang papa.
Alimasag.
Limasag, buhay.
Buhay nga, oh. Magkano isang ano? Magkano isang
Isang daan.
daan? Patataba din, no?
Sulit sa ganda, sulit sa lambot. Sulit sa ang aming bareta baw mahal.
Sandaan tumpok no, no? Grabe, no? Ito mga shells, oh.
Pagdating ko.
Alimasag, mga shells, oh. Kadulo, makakabili ka rin dito. Ito pa, oh. Alimasag na naman, oh. Grabe, no?
twenty na lang ate. twenty. twenty lang yan ate.
Labasan kasi ng mga galing sa simba, kaya napakaraming tao po.
Ate, twenty lang te. Pangalay nyo kay Mama Mary te, twenty lang. Ate, twenty lang te. Pangalay nyo te.
Pinagagawan yung uh, kakanin ho ni ate oh.
one hundred lang, madam. Ito po, ma'am.
Ayun ah. Ano yan, yung uh, kakanin po ng Antipolo o Taytay Rizal, no? Ito po ang sitwasyon sa labas ng simbahan. Hello, shout out oh sa mga e-bike driver oh. Shout out, shout out, shout out, shout out. Yan, mga e-bike driver sa may Baclaran. Ah, Baclaran. Shout out sa mga ano, sa mga e-bike driver dito sa may ano, Baclaran ho, no? Ayan, lalakad tayo dito sa may uh, Redemptorist Street, no? Tingnan natin. At sa labas ay parang malinis na sa labas ngayon. So silipin din natin yung ano mga kapakners, yung uh, burautan dyan sa may uh, dulo ng Redemptorist Street, no? Ano nga ba kaganapan dyan ngayon? Ito na ang sitwasyon, no? Malinis ho yung uh, Baclaran, di katulad dati dito. Kaya dito may mga cellphone dito eh. Andito naman sa side dito, bilihan ng mga prutas, andito oh. Ayun, bago tayo tumungo doon sa may ano, doon sa may dulo ng Redemptorist Street. Silipin natin dito kung anong kaganapan dito. Ito oh, sesenta lang oh. Mura na nga ito oh. sixty na lang oh. So tara doon tayo, dulo.
Ayan. Lakad tayo. Tingnan natin kung ano ang sitwasyon sa dulo ng ano. Ito yung ano, mga partners. Ito yung uh, Redemptorist Street. Ayan. Yung sa dulo po niyan ay uh, merong burautan dyan or latagan, no, kung tawagin. O, tingnan natin sa dulo kung nandyan pa ba sila, no, or Miyerkules kasi ngayon, Labor Day.